Alright, yan mga master, dito tayo ngayon sa ano, sa Madrona Beach. Yan. Samahan nyo kami. Good morning, good morning. Yan. Shout out mga master. Samahan nyo kami, magpi-fishing kami ni Master Albert. Set up lang kami mga master. Ayan si Master Albert. Hey! Set up lang kami mga master, tapos bakbaka na. Ayan mga master. Alright. Ayan mga master. Ready na kami. Ayan. Sana'y may mahuli kami mga master. Dito na kami. Oh, yun yung Madrona. Oh. Yan, shout out sa inyo lahat. Yan. Medyo may hangin-hangin dito. Kala namin kalmang-kalma. May alon-alon pala. Eh di basaan agad ito. Yan. Anong oras na? Yan. Alas 7. Oh, dali ka agad. Ay. Turutot. <laughs> Nakadali si turutot. Good siya. Nakakadali ng turutot si Master. Natanong kong goods. Malaki-laking turutot yun. Yun. Alright. Bago tayo pumunta sa malalim, hagis-hagis muna tayo. Ayan mga master, unang hagis. Ano kaya ang unang kakagat? Medyo masilaw lang mga master. Pasensya na kayo. Harap tayo sa araw. Ano kaya ang unang kakagat mga master sa atin dito? Yung fish on mga master. Medyo maganda-ganda, malakas. Ah, lakas tira. Oo. Oo, parang maganda. Kanuping to mga master. Hey. Kanuping mga master, goods na goods. Thank you Lord sa kanuping. Unang kagat, kanuping. Kaso nilubod naman niya. Lumod na lumod sa loob. Oh.
Hagis. Fish on. Fish on, mga master. Sigar to. Hey, sigar. Ayos. Sigaras. Cute na sigaras. Cute na sigaras. Lipat, lipat. Fish on, mga master. Oh. Fish on. Oh. Oh. Lalaban. Fish on, mga master. Oh, lakas. Oh. Oh. Sinabit sa bato, mga master. Yun. Yun. Labas. Yun. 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 Ah, laki. Yun. Oh, kanuping. Hey, mga kamaster, kanuping. Ang laki. Yan, mga master, kanuping, oh. Good size. Kaya pala malakas.
Lunok. Ayun, padalawang kanuping natin mga master. Nalunok niya. Ayos. Alright. Agat na. Ito mga master, dito lang. Grouper. Eh. Laking grouper mga master oh. Lumod na naman. Lumod mga master. Grouper. Ano, laki. Good size na. Super good size na siya. Sumimple lang ng bira. Kala ko sabit.
Kuha ko?
Oo. Ba't tinanggal mo? Malipat lang tayo sa kabila doon oh.
Ako ng rel?
Ha?
Ba't ako ng rel?
Ah.
Nakadami ka.
Ayos oh, isang ha. One.
Laki na laplap na dali mo, oh.
Diyan lang ha, ngayon lang yung papartabi ako.
Oo. Palit ako ng rel?
Palit na. Yan, dito tayo sa Madrona Beach Resort. Ayan oh. Ang aming dating spot. Ngayon lang ulit nakabalik. Fish on. Oh, lakas. Uy. Oh, lakas mga master. Ah. Sigar, sigar. Sigar mga master. Alright. Alright, nakasigar tayo. Oh, fish on. Oh, fish on. Oh, fish on. Oy. Sigar na naman. Surip.
Ikaw muna gumamit nitong harvest lure. Baka swertehin ka eh. Oh. Oh. Ayan mga master oh.
Ano na, mapalit na ako ng line. Ano ko na, well, kasi yung ganito.
Reel, ayan. Gagamitin muna ni master yung ating harvest lure. Tayo yan muna ang gagamitin nating lure oh. 6.5 grams, maliit lang. Na cute. Ayan. Ito na yung huli natin mga master oh. Hey. Wala pa tayong tiking nahuhuli mga master. 6 na to. Ang dami pa natin unhook. Yun, fish on na naman master. Oo. Tiki na siguro to. Tiki na. Oy, nagkaroon din ng tiki. Sa wakas. Oh, ayan, kompleto na. May tiki na tayo mga master. Hey, para sa iyo Mingay, may tiki na. May tiki na tayo. Alright mga master. May tiki na tayo.
A few moments later.
Alright, ayan mga master. Lilipat kami doon. Dito tayo sa ilalim dumaan oh. May kuweba.
Ayan. Ganda ng view dito. Solid. Kaya yung mga naga-beach dito, dito nagatago. Ayan mga master, doon tayo sa kabila na yon. Update na lang pag doon na tayo sa pwesto. Ayan oh. Ano masabi mo, master, sa spot?
Oo na master, marami din. Nagkakarami si master oh.
<laughs> Karami rin na yun oh. Ayan. Dito na tayo. Kabila. Medyo may alon-alon dito. Kaya subukan namin. Pag hindi kaya, balik. Parang malakas, master. Parang malakas. Ayun. Try natin humagis ng kaunting oras. Hagis tayo mga master. Baka may mga kanuping dito natutulog. Oh, fish on mga master. Yan! Woo! Lakas! Ang lakas. Irit lang eh. Hindi na puro. Liit kasi ng nito.
1 hour later.
Daw, master, ang huli mo? Nakadali pa nga si master ay. <laughs> Kung puro ganyan, jumbo tiki oh. Oh. Sa taba niya na eh. <laughs> Oh. Ala. <laughs> Ang taba. Taas mo nga. Ay, nakarami na rin. Ala ka. <laughs> May mahaba pa. Longest na yan mga master. <laughs> Longest ka na. Fish on. Sigar to. Malakas eh. Sigar. Ilang sigar eh. Ay, hindi. Checkered mga master. Unang huling checkered natin mga master. Iyan oh. Good size na checkered.
Yan mga master. Unang checkered huli natin. Triple. Lapo. Ayan mga master, oh, lapo. Siningit pa. Hirap na hirap pa tayo. Hanap muna tayong tungtungan. Yun. Yun mga master. Good size na lapo. Ay, lalim. Oh, lalim mga master. Siningit pa. Hindi, nakuha din. Oh, siningit ng lapo. Oh, yeah. Alright, ayan mga master, huli natin, oh. Oh, goods na. <laughs> Hagis ulit. Alright. Oh, fish on. Ah, mga master. Fish on. Lapo. Lapo na naman to. Lakas, oh. Nabibig. Ayan mga master, good size na lapo na naman. Nabibig.
Alright, ayan mga master, tayo pauwi na. Ayan, ito yung huli natin. Ito yung huli natin, oh. Ayan. Ito yung huli natin mga master, oh. Ayan. Ayan. Para maganda-ganda tingnan. Ikamata natin ayos. May naligaw mga master na isang tiki. Wow. Yan. Oh, mamaw tong ano. Kaya mga master yung huli natin. Oh, goods na. Ang lure natin gamit yan. Yan. Gamit natin setup ay kapong na 702 lang. First gen, yung unang-una nating fishing rod na kapong. Ayan mga master. Ayan lang oh. 6.5. Oh, bangas-bangas. Ayan mga master yung huli natin. Ito yung kay Master Al. Ayan mga master oh. Isang budyong, dalawang jambong tiki, isang one spot at isang checkered. Ayan. Ayan mga master. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Kanino shoutout ka?
Wala, wala, master, wala.
Wala daw siya shoutout. Ayan. Salamat sa inyong panonood. Peace out. Bye-bye.